Naghahanap ako ng aso, tay. Hindi nangangagat. Bilhin ko na, tay.
Ay, no.
Bilhin ko, tay, five hundred.
No.
Bilhin ko na to, tay. Para may pambili ng ulam. Bilhin ko na lang, tay. isang libo.
No, no. Hindi, kahit isa, kahit dalawang libo, hindi ko bebenta.
Tatlong libo, tay. Sige, tay. Limang libo, tay.
Ikaw ay inspirasyon sa kababayan, mga mahirap ay iyong dinadamayan. Sana ay hindi hindi ka magsasawa, Panginoon na ang magbalik ng biyaya. Daddy Frankie, Daddy Frankie, Daddy Frankie, believe ako sa'yo. Daddy Frankie, Daddy Frankie, Daddy Frankie, salamat sa iyo. Daddy Frankie, Daddy Frankie, Daddy Frankie, believe ako sa'yo.
Ang galing. Tay, saan punta nyo?
Okay, kapal.
Ha? Gapan? Anong trabaho mo, tay?
Wala.
Oo.
Sabi ko, lagi eh.
Po?
Na, lagi sila, sabi ko na, kanina pa namin. Oh, kahit na
Bakit si kuya, oh? Anong ulam?
Patis.
Ha?
Patis lang sa kasuka.
Patis lang? Oo. Kuya, anong ulam mo? Ba't wala kang ulam?
Patis lang. Nilagyan ko sa tindahan.
Nilagyan ng?
Nilagyan ko po ng patis dyan, boss.
Ah, doon sa tindahan?
Oo, oh, nangingi kami ng sabaw. Ayaw niya sabaw.
Ayaw niya sabaw, patis lang. Oo. Okay na sa'yo yan. Noy, okay lang sa'yo, patis lang? Ha? Oo. Ang bait naman ng aso.
Oh, wait.
Si Whitey, hindi nangangagat? Saan ang bahay niyo, tay?
Kapas Tarlac pa kami.
Tiga-Kapas kayo.
Baby.
Si nanay, doon kayo, mag-asawa kayo?
Doon pa kami galing.
Oh. Eh siya, anak niyo po.
Ano ko?
Ilan anak niyo?
Siya lang.
Mabait ba to, tay?
Bed yan.
Hindi nangangagat? Bilhin ko na, tay.
Ay, no.
Ha?
Hindi ko binibenta.
Naghahanap ako ng aso, tay. Yung aso mabait. Bilhin ko, tay, five hundred.
No, hindi ko binibenta kasi.
Oo.
Pina, talagang may lahi kasi yan eh.
Ang, ang ganda kasi.
Hmm. May lahi yan.
Galing pa ng Maynila yan eh.
Galing pang ano, Pasay yan. Maynila pa yan.
Ah, galing pa ng Pasay.
Oo, oh, maliit pa yan. Nilagay ko sa box yan.
May sugat sa paa eh.
Oo, oh, ano yan, yung isang karitong ko kasi, isang karitong ko rin.
Na ano siya?
Ha?
Nabasag yun.
Nabasag.
Nabasag yung?
Parito namin dati maliit.
No. Bilhin ko na lang, tay. San libo.
No, no. Hindi, kahit isa, kahit dalawang libo, hindi ko bebenta. Binibili ng pulis to, hindi ko bebenta.
Oh, bakit?
No. Mas mahalaga sa amin itong aso ito.
Wala kaming bantay eh.
Wala kayong bantay?
Hindi ko bebenta.
Kasi mahilig din ako sa aso, tay.
Hmm.
Tatlong libo, tay.
No, hindi ko bebenta.
No?
Hindi talaga. Hindi ko Na, kahit maghirap kami, kasama namin sa...
Ay, ganon.
Pag hindi kami kakain, hindi rin kakain yan.
Ah. Bakit?
Bumibili sa...
Bakit?
May bigas kami, may kaldero kami, wala lang kami paglulutuan.
Ah, may bigas, may kaldero, walang paglulutuan.
Yung lugar.
Oh, wala kayong lugar. Saan ang papunta ninyo ngayon?
Daming kapan, may siya.
Gap, sino pupuntahan nyo doon?
Wala, ikot-ikot lang kami.
Ah, umiikot-ikot lang.
Parang libang lang namin.
Bilhin ko na to, tay.
No, hindi, hindi.
No, hindi.
Hindi ko ba?
<laughs> Gaano ba kahalaga si Whitey sa'yo, tay?
Maliit pa yan, malak sa Maynila pala, inalagaan ko, kumakain ng dog food yan.
Ah, dog food.
Oo, oh, nabangga ng motor yan.
Nabangga ng motor?
Oo, oh, labas yung mata niya, no?
Ah, tas, ah, ay, oo, may piklat siya.
Ayan, oh.
Ang galing. Buti hindi siya na...
Tinakasan lang, tinakasan lang ako.
Ha?
Tinakasan ako.
Tinakasan kayo nakadisgrasya?
Hmm. Kapit tayo.
Mat, gaano mo na siya katagal na alagaan, tay?
Eh, dalawang taon na sa akin yan.
Dalawang taon na. Sige, tay. Limang libo, tay.
No, hindi, hindi, hindi.
No talaga.
Ayaw, ayaw.
Bakit?
Hindi pwede.
Para may pambili ng ulam si...
Hindi ko pwede benta to.
Hanggang kailan, ang ano, gaano mo kamahal si Whitey, tay?
Ah, parang bata rin yan, parang pamilya ko na lang.
Ah, parang pamilya. So, ibig sabihin, ibig mo sabihin, parang anak mo rin. Bakit? Bakit, tay? Ba't ganun mo kamahal si Doggy, si Whitey?
Ah, siyempre, parang tao rin yan. Siyempre, alaga ko rin yan.
Hmm. Napansin ko kasi, tay, nadaanan ko kayo doon ng layo. Ang init-init.
Kaya nga lang, ano?
Ah, nagpahinga lang. Tapos nagtaka ako, dumaan kayo doon sa may kantin. Ba't hindi kayo bumili ng ulam ni Kuya?
Hmm, hmm. Wala, wala pa kami pambili nga eh.
Wala pang pambili. Ay di, ibenta mo na si Whitey para ipambili ulam.
No! Hindi ko bebenta yan. Sa inyo na yung pera niyo.
Po?
Sa inyo na yung pera niyo. Kahit, kahit maghirap kami, kasama namin.
Nasa inyo. <laughs> Kahit anong hirap, basta kasama. Bilib ako kay tatay, mga kababayan. Tay, binibiro lang kita, tay. Huwag kang magalit. Ah, ay, ganon.
Hindi, hindi. Hindi naman ako marunong magalit.
Ah, tinitignan ko lang kung gaano mo kamahal talaga si Whitey.
Ah, oo.
No?
Sabi ko nga eh.
No.
Marami na dami rin sa aso ko. Sabi ko, hindi ko bebenta.
Babae siya? Oo.
Bata pa yan, dalawang taon pa lang.
Ay, wag mo idikit yung kutsara mo na yun. Sa ano. Kain ka na. Anong... Oo. Ilang taon na siya, yung anak nyo?
Ito.
Pito. Ano pangalan mo, kuya? Tingnan nyo mga kababayan, no?
Pangalan tayo.
Ulam daw niya, patis lang at saka... Patis tsaka? Suka. Kasi wala silang pambiling ulam. So, bibiling ko sana yung aso nila para may pambili sila ulam. Pero sabi ni tatay, kahit na maghirap sila, hindi niya pakakawalan yung aso dahil tinuturing na rin niyang pamilya.
Hindi pwede. Pamilya, oh,
Tay, ano pangalan mo ulit, tay?
Joseph Ningala.
Joseph? Ilang taon ka na?
forty-five.
forty-five. Saan ang province mo, tay?
Isabela ako.
Sa?
Isabela.
Isabela. Si nanay naman,
Maynila.
Michelle po, Michelle.
Michelle, ilang taon po?
forty-five po.
forty, taga saan ang province nyo?
Maynila po ako.
Taga Maynila. Saan sa Maynila?
Caloocan.
Ah, Caloocan. Hindi na kayo nabalik doon.
Bak- bakit nandito na kayo?
Matagal na. Makasawa ko na po siya.
Ah, dahil mag-asawa. Tapos isa lang anak nyo. Ano yun? Ikot-ikot lang talaga kayo?
Opo, nakarating kami ng La Union.
Marami kami, marami kami mga
Yeah, marami kami mga ganyan nangangarit po.
Ah, marami kayo. Ikot-ikot lang. Walang permanenteng bahay?
Kahit kung saan po kayo maano ng gabi, doon kayo matutulog.
Ah, kung saan kayo abutan ng gabi.
Opo, hanggang gabi.
Si kuya hindi na mapag-aral.
Nung isang taon po nakapag-aral lang, kailan tumigil siya.
Isang taon na pag-aaral.
Ilan taon na siya ngayon?
Seven years old.
Seven. Kuya, okay ka lang? Kumusta ka na, kuya?
Kausap ka ni Tito!
Ha? Kuya?
Kausap ka na! Nahiya na.
Ay, nahiya na. Kanina nagsasalita eh. O, sige, kain ka na. Ah, na, Nay, bilhan mo siya ng ulam para may pagkain si ano.
Oh.
Bilhan mo siya ngayon. Ha? Kawawa naman si kuya eh. Dali, bilhan mo siya. Anong gusto mong ulam, kuya? Nay, bilhan mo siya saglit ng ulam para makakain. Oh. O, sige, tay.
Bili ka na ulam, bili.
O, kung ano ulam. Kayo, kumain na ba kayo?
Hindi pa, ayun.
Ay, sige, bili kayo kanin tsaka ulam. Dagdagan ko yan. Sige, para makakain kayo. Oo. O, sige.
Bili ka na, oo.
Tay, dito ka lang. Pwede ba mag-usap tayo? Gilid natin dito, tay. Gusto ko lang, ano, alamin yung... Igilid mo kunti yung kariton mo, tay. Yung mga kababayan, kasi napansin ko si kuya, eh, ayun, sabi nga ni tatay, walang ulam, kaya pabilhan natin sila ng ulam. Pati si Doggy, bilhan din sana ng ulam. Nadaanan lang namin sila mga kababayan, papunta rin kami ng Nueva Ecija. Tay, baka matapon yung sabaw, tay. Tay, okay lang ba idikit ko tong mic sa'yo? Okay lang ba, tay?
Okay lang, okay lang, okay lang, okay lang.
Ayan. Tay, pwede ba upo tayo, tay?
Oh.
Para makausap kita?
Oh, white is.
Tay, pwede ko bang malaman bakit uh, umabot sa puntong uh, ganito, nag-ikot-ikot kayo?
Siyempre, kahit saan ka pumunta, mabuhay ka lang ng maayos.
Opo.
Habang wala akong trabaho, ikot-ikot muna kami. Pag nagkaroon na akong trabaho, di titigil na kami. Ganun lang ang buhay namin sa kalsada.
Mm.
Hindi lang lahat ng tao nangangarit mo eh, masamang pag-uugali, hindi.
Opo. Tay, paano yun, tay? Eh, paano kayo kumikita ng pera?
Minsan nangangalakal kami, namumulot kami ng plastic, mga
Oo.
Akin na tulak!
karton.
Mm.
Akin na tulak!
Ayun, pag kumita kami ng three hundred to one fifty, bebenta namin, kakain namin.
Mm.
Bibili kami ng bigas. Ganun lang ang buhay namin.
Mm. Ah, nagsasaing din kayo?
Oo, meron kaming kaldero dyan.
May kaldero. Sa silong na punong kahoy?
Mm. Kung saan kami abutin, doon kami magluluto.
Oo. Paano kayo maligo, tay?
Eh, iigib kami sa Micaltex.
Ah, sa mga
La, nak ano yan, nak?
sa mga gasoline station.
Mm-hmm.
Si Whitey, tay, kumain na.
Kumakain yan.
Kanin lang talaga, oh, walang ulam.
<chuckles> Wala. Eh sabi niya pa, sabi niya, gutom na ako. Binigay lang yan doon sa may Caltex, yung dinaanan nyo.
Oo.
Tapos tinawag ako, sabi, Tay, may kanin ako. Wala lang ulam. Sige ako, salamat ka ako. Tapos si tatay, binigyan kami pakwan. Dalawa, kinain namin isang pakwan.
Ah, kinain niyo yung isa. Mabuti tayo may mga mababait din na tao nagbibigay ng pagkain.
Pinaghati-hatian na. Oo, marami rin. Conforme kasi nga sa tao, nakikita nila yung reformas ng tao kung masama.
Oh. Tay, gaano na kayo katagal nagsasama ni nanay? Ilang taon na po?
Bali, ngayon, ano na kami, six months pa lang.
Mm-mm. Ah, six months pa lang. Pero anak, paano nyo naging anak to kung six months pa lang?
Nakit, ah, may nanay niya sumama sa iba.
Ang nanay niya sumama sa iba. Ah, pero ikaw ang totoong, ikaw ang totoong ama.
Nung bago mag-lockdown.
Tapos yung kasama mo, six months pa lang.
Mm, kasi yan, may anak rin ako dati sa kanya, sa Maynila.
Ay, ito yung kasama mo ngayon. Nagbalikan lang kayo.
Oo, nagkita kami, nangangalakal siya, nagkita kami sa Masinag.
Oo.
Siyempre, nanga-, may karton ako dati. Nakita ko siya.
Oo.
Sabi ko, Michelle ka ako.
Hmm.
Ikaw ba si Michelle? Oo, ako ma, bakit? Hindi ka nga, sabi ko, ano, ba't anong nangyari sa'yo? Sabi ko, di ba maganda trabaho mo? Hindi, ganito lang ang buhay ko. Sabi niya, alam mo naman, kung malaniniwan mo ako, iba-iba na ng sitwasyon ng buhay ko. Tara ako, sama ka sa akin. Ako, binenta ko yung kariton.
Oh. Sumama naman.
Oo, tumama. Tapos, pagsama sa akin, sakay kami ng bus, sama yung aso.
Hmm.
Kaya anak ko, binenta ko yung kariton. Tapos yun, di, pagdating namin sa Capas, uwi kami sa kamag-anak ko. Sabi ko, Uncle, kako, may karton muna ako, mag-ano muna ako. Yung bangka, inahanap ng katawan ko yung tulak.
Oh, magtulak.
Talaga yung nasasanay na.
Hmm.
O sige, bahala kayo, basta ingat kayo. Sabi niya, kung ano.
Bata pa kayo, tay. Bakit hindi ka maghanap ng trabaho, mag-apply sa mga company?
Ako, marami na akong pinasukan na trabaho.
Oo. Opo.
Talagang habit ko na talaga yung ganyan.
Ah, habit. Gust- mas gusto nyo yung ganito.
Oo, kasi wala kang, kasi pag ganyan, wala. Si mama mo.
Ayan na, pabalik.
Kasi pag, mas maganda yung wala kang amo, yung sarili mo yung amo mo.
Hmm.
Kasi pag may amo ka, mahirap. Bawat kilos mo, minu-minuto. Yung ganyan, mas maganda kasama yung pamilya mo. Pero tas isang taon ito mag-aaral na to.
Okay.
Hindi na pwedeng habang buhay kasama.
Ah, oo. Oo, pag-aralin nyo.
Oo, sayang kasi rin ang buhay ng panahon.
Ayan, may pagkain na.
Kain ka na.
Anong ulam? Ano nabili mo na eh?
Ano binili ng ulam?
Ano, tokwat baboy, tapos ano, sabaw, kanin.
Oh, tokwat baboy tsaka sabaw.
Hiningi, hiningi ko.
<chuckles>
Oh, sig.
Hiningi ko yung ano sabaw.
Hiningi mo sabaw?
Oh, okay na sa inyo yan?
Hmm, okey na yan, okey.
Pati si Doggy. Oo.
Pakakainin ko na lang ng sardinas yan.
Paghati-hatiin.
Ah, sardinas kinakain ni Doggy.
<chuckles> Oo, sardinas siya.
Ang galing, no? Bakit sardinas?
Hindi yun ang gusto niya eh.
Minsan 'pag may nagbibigay ng mga
So paano yan pag inabot na kayo ng gabi, diyan kayo natutulog sa kariton?
Hmm, tatlo kami, kasya naman kami hmm, kasya kami diyan.
Kasya kayo dyan?
Kasya kami diyan, hindi
Ay paano pag nagtawag yung katawan, dyan din?
Oo, diyan din.
Oh? Hindi nagtatambling-tambling yan.
Hindi.
Oh, paano diskarte?
Na basta mabigat yung harap, 'wag lang tutuwad kasi 'pag tutuwad na ma walang karga yung harap, dun
Ah, ah, doon kayo magtatambling sa harapan.
Oo, diyan kami stay, diyan ang ulo namin, dito yung ano niya, para hindi siya diyan, nakasandal kami diyan.
Asan ang uluhan ninyo? Ay di dito ang ano, bigat pag nandun na ulo nyo.
Paa. Hmm.
Ay di tutuwad-tuwad.
Hindi, hindi.
Ay hindi?
Kagaya niyan 'no. Basta nandun yung ulo mo, hindi siya basta may dalang mabigat sa harap.
Ah, kaya na.
Hmm.
Ah, maparaan talaga si tatay.
Ah, siyempre.
Ah, siyempre.
Bahay na yan, eh, yan ang pinaka ano, hindi, hindi talaga, hindi ko bebenta.
<laughs> Pero tay, ayaw mo talaga ibenta yung aso mo, ha? Limang libo, ayaw mo?
Hindi ko benta yan.
Ha? Sige na, tay.
Hindi ko bebenta talaga yan.
Para may pambili na ulam si Utoy.
Hindi, hindi.
Ay.
Mahal na ma mahal na mahal ko aso.
<laughs> Tay, gino-joke lang kita.
Oo.
Dahil uh, masipag kang ama, mapagmahal kay Doggy.
Oo. Hmm.
Oh, yung limang libo, ibigay ko na lang sa'yo.
Basta ang inaano ko lang, hinihiling ko yung mga tumutulong sa'min.
Opo.
Sana may magbago. Pagod na rin ako, eh. Hanggang habang buhay ganyan kami.
Laban lang. Gaano ba kahirap pinagdadaanan ni tatay ngayon?
Malaki. Malaki, malaking pinagdadaanan ko.
Umiiyak si tatay, mga kababayan. Sige tay, para maibsan naman yung uh, paghihirap mo, bigyan kita.
Kain na naman. Ha?
O, tay. Ay, sorry to. five thousand tay para makatulong sa pamilya mo. May pambili kayong ulam, ha?
Salamat.
Bilhan mo rin ng pagkain yung aso.
Mapapagawa ko na rin yung kariton.
Mapapagawa mo yung kariton.
Magagawa ko na rin.
Ingat ka palagi, tay. Nay, ingat po kayo sa mga biyahe nyo.
Ingat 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 rin kayo.
Pag-pray natin na sana malagpasan ninyo tong mga hirap na inyong dinadaanan.
Paghihirap.
Hindi araw-araw ganito, basta lagi lang tayong manalangin, no?
Magdasal ka lang, hindi ka pababayaan.
Oh, wag kang, wag kang magalit, tay. Binibiro lang kita, tinitignan ko lang kung gaano mo kamahal si Doggy. Yan.
Mahal na
Pero bilib ako sa'yo dahil si Doggy, kahit hayop man yan, ay tinuturing mo na rin pamilya, no?
Oo.
To, tama yun, tay. Ah, ang mga alaga nating hayop, mahalin natin sila parang pamilya, mamahalin din nila tayo, ah, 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 babantayan nila tayo, di ba?
Minamahal niya, eh. Mm. Kasi
Parang ano, ah, ah, ituring natin kapamilya, hindi natin sila sasaktan or what. Mamahalin din tayo, ipagtatanggol tayo ng mga yan.
Oo, totoo yan.
May kasabihan nga itataya nila yung buhay nila para sa atin eh.
Mm.
Pag minahal natin sila ng totoo, no?
Mm.
Okay. So, ingat kayo, Tay. Nay.
Ingat rin kayo. Salamat kayo.
<laughs> Kunin ko lang yung mic, Tay.
Baka madala.
Ha? Maraming maraming salamat.
Ingat kayo, ingat.
Pasensya ka na, pasensya na kayo sa abala. Tay, naka-video to, i-upload ko.
Okay lang yun.
Okay lang po ba?
Okay lang.
Salamat. Yan.
Hindi, wala namang mawawala. I-upload nyo para makita rin kagaya ko na nakatulong kayo.
Okay.
Tsaka marami rin, marami rin.
Salamat. An- Nag-abroad? Nag-abroad ka, Tay?
Dalawang taon na.
Dalawang taon ay ano nangyari?
Wala.
Hindi sinuwerte.
Hindi sinuwerte.
Oh, ganun talaga, Tay. Huwag kang mag-alala. Habang may buhay, may pag-asa, Tay. No? Oh.
Ah, kagaya sana, huwag kayo magsawang tumulong sa mahirap kagaya.
Opo.
Kasi, ang pera hindi mo madadala sa kaya. Ito,
Tay, bakit mababaw ang luha mo? Bakit napapaiyak ka?
ano ko na yung sarili ko, hirap na ako.
Mahirap ka na. <laughs> Ganyan talaga yung mga taong mababait, mga kababayan. Mabababaw ang luha. Lalo na pag nakatanggap sila kahit maliit na biyaya, talagang tagos sa puso nila.
Malaking bagay na yun. Biyaya ng Diyos yan. Biyaya ng Panginoon yan.
Po?
Biyaya ng Panginoon yan.
Ayun. Tama yun, Tay. Biyaya.
Biyaya yan.
<laughs> Umiiyak talaga si tatay. Nadaanan namin si tatay, mga kababayan. Lalaking-lalaki, barakong barako to eh. Kung ikaw ay hindi sanay sa mga ganitong tao, medyo iiwas ka, matatakot ka.
Mm.
Pero nung napag-usapan na namin yung mga buhay-buhay, umiiyak na. Sige tay, salamat sa'yo. Ingat po kayo.
Maraming salamat sa inyo, sa lahat na tumulong.
Okay po. Bye-bye.
Ingat din kayo.
Ingatan nyo yung pera. No?
Ingat rin po kayo.
Okay.
Salamat.
Salamat. Thank you po.
Salamat. Bye-bye.
Bye-bye po.
Ingat kayo, ha.
Sige tay, thank you.